Ano nga ba ang One Piece? Yes, eto nga yung title ng paborito nating anime, which is literally One Piece. Pero ano nga ba yung tinutukoy ni Gol D. Roger sa unang episode pa lang na itinago daw niyang kayamanan? Sa tinagal-tagal nga ng series na itong One Piece na nagsimula pa noong 1997 up to this date, eh wala pa nga rin tayong idea sa kung ano nga ba itong One Piece na to. Pero sa mga recent interviews nga ng creator ng One Piece na si Eiichiro Oda, eh kinumpirma niya nga na ang One Piece daw eh isang living things o physical daw tong nahahawakan. Meaning eh yung mga nagsasabing kaibigan, pangarap o kung ano paman na hindi nahahawakan, eh ang ibig sabihin neto eh hindi ito yung One Piece. So ano nga ba talaga ang One Piece? Bali ngayong araw nga na to eh ito yung topic natin. Tutuklasin nga natin kung ano nga ba talaga yung One Piece. Kaya samahan niyo akong alamin sa video na to yung matagal ng katanungan sa isipan natin kung ano nga ba itong One Piece treasure. So first, eh alamin muna natin yung mga criteria kung ano nga ba yung possible na One Piece para mas malinawan tayong lahat at mas ma-visualize natin para naman malapit sa katotohanan yung naiisip nating idea sa kung ano nga ba ang One Piece. Ang unang criteria nga natin eh gaya nga ng sinabi ko kanina, eh dapat na physically nahahawakan ang One Piece. Since nabanggit nga ni Oda sa mga interviews niya na tangible daw ang One Piece. Ang ikalawang criteria naman natin eh dapat alam natin o ng mga fans yung One Piece. Meaning eh pwedeng nakita na natin o nabanggit na sa istorya ng One Piece. Since sa recent message nga ni Oda about sa One Piece Knowledge King, eh sinabi niya na naniniwala daw siyang yung mga talagang avid fan ng One Piece eh alam na kung ano nga ba ang One Piece. Anyway, ang ikatlong criteria naman natin eh dapat related to sa world government or something na dapat konektado to sa world government. Yes, we all know na aware itong world government at si Imsama na nag-i-exist ang One Piece. Pero ang tanong dito eh bakit wala silang ginagawang aksyon? Bakit hindi na lang nila puwersahin kunin ang apat na road poneglyph at puntahan yung Laugh Tale para makuha ang One Piece? Bale ang sagot nga dyan eh pwedeng para sa world government at para kay Imsama eh walang kwenta yung One Piece or wala tong silbi para sa kanila. Example na lang natin dito si Luffy. Tinitreasure nga ng husto ni Luffy yung straw hat niya since bigay nga ito ni Shanks. At dito nagumpisa yung pangarap niyang maging hari ng mga pirata. Pero para sa ibang tao eh mahalaga ba yung straw hat ni Luffy? Di ba hindi? Ano namang pake nila sa sombrero ni Luffy, di ba? In short, eh pwedeng yung One Piece eh hindi magbe-benefit yung world government dito. Kaya hindi man lang nila to kinuha o sinisira. Maybe ideology lang yung One Piece para sa kanila. Anyway, ang huli at ikaapat ng criteria natin eh dapat konektado ito sa mission ni Joy Boy. Since simula nga nung ipakilala sa atin si Joy Boy, eh dito na dahan-dahang lumilinaw yung patungkol sa Void Century at sa One Piece mismo. At isa pa eh nung time nga na mapuntahan nila Gol D. Roger yung Laugh Tale, eh malinaw niyang sinabi yung pangalan ni Joy Boy na yung iniwan nga daw niya eh isang napaka-stupendous na treasure.
Ngayong alam na natin yung mga criteria sa pagtuklas ng One Piece, eh ang malaking tanong na nga dito, eh ano nga ba ang One Piece para sa akin? So para sa akin nga, eh yung hinahanap na One Piece eh alak. Yes guys, alak. Pero bago magtaasan yung mga kilay nyo at matawa na alak nga itong One Piece, eh pakinggan nyo muna yung paliwanag ko kung bakit nga ba sa tingin ko eh alak itong One Piece Treasure. Ang isa nga sa pinakatema nitong paborito nating anime na One Piece eh yung konsepto ng pamilya. At hindi lang porket kadugo mo eh pamilya na kaagad. Dahil ang konsepto nga ng One Piece eh patungkol sa pagkakaroon ng pamilya even though hindi sila magkakadugo. Ang example na nga natin dito ay yung Straw Hat Pirates mismo. Si Luffy nga eh alam naman nating bukod kay Garp eh ang pinakamalapit na sa kanya eh sila Ace at Sabo. Magkadugo ba sila? Hindi. Pero nakita naman natin na tinuturing talaga nilang pamilya ang isa't isa. Si Nami naman eh alam nating pinalaki siya ni Belmir. At siya nga rin yung kinikilala niyang nanay. Magkadugo ba sila? Hindi. Same as Chopper, na tinaboy mismo ng sarili niyang pamilya at ang kinikilala niya na ngang pamilya sa ngayon eh si Dr. Hiriluk. Si Robin naman eh ganun din. Iniwan nga rin siya ng pamilya niya at ang naging pamilya na nga niya eh yung mga archaeologist ng Ohara. Si Franky naman eh iniwan rin daw ng pamilya niya at ang kinikilala niya na ngang pamilya eh si Tom at Iceberg. Same as Sanji na si Zeff ang kinikilala niyang pamilya. At si Zoro eh wala pa nga tayong idea sa pinagmulan niya. Pero ang pamilya nga na kinikilala niya eh sila Kuina at Koshiro. At kung magbibigay naman tayo ng example outside sa Straw Hat Pirates, eh ang pinaka nagfi-fit nga dito eh si Whitebeard syempre. Alam naman nating binuo ni Whitebeard yung pirate crew niya, hindi dahil sa kayamanan o sa teritoryo na mahahawakan niya. Bagkus eh gusto lang bumuo ni Whitebeard ng tunay na pamilya. So napansin nyo yung concept nitong kwento ng One Piece? Patungkol nga ito sa pamilya, even though hindi nga magkakadugo yung mga tao dito. At sa bawat paglalakbay nga ni Luffy sa Grand Line hanggang sa New World, eh nagkakaroon siya ng isang matibay na bond sa bawat karakter na nakakasalamuha niya, na parang pamilya na ang turing niya sa mga to. Gaya ni Vivi, Rebecca, Shirahoshi, Kobe, Momonosuke at iba pa. Sa tingin ko eh ito yung gustong i-point out ni Oda, na ang greatest treasure nga ng One Piece eh yung patungkol sa pamilya o pagkakaibigan. Pero kung pamilya o pagkakaibigan nga itong One Piece treasure, eh hindi nito masasaklaw yung una nating criteria, which is dapat na tangible daw itong One Piece o nahahawakan daw ang One Piece. Meaning eh isang bagay dapat itong One Piece. Ngayon eh dito na papasok yung sinabi ko kanina na sa tingin ko eh itong One Piece treasure na matagal na nating hinahanap eh isang alak.
So first ang alak nga lagi nating nakikita sa mga miyembro ng D-Clan. Nakita nga natin to sa pag-uusap nila Portgas D. Ace at Yamato. Nakita rin natin to sa pag-uusap nila Whitebeard at Gol D. Roger. Even sa pinaka-iconic scene nga ni Blackbeard, which is isa rin sa D-Clan, nakita nga rin nating may alak siya na hawak. At syempre yung alak or sake na iniinom nila Luffy, Sabo at Ace para masabi na magkakapatid sila. At speaking of sake, nung mapanood nga natin itong scene nila Sabo, Ace at Luffy na umiinom ng sake, ito nga rin yung naging simbolo na para sa atin na pwede palang maging kapamilya ang hindi magkakadugo. Gaya na lang nung time na mabuo itong Straw Hat Grand Fleet. Present nga rin yung alak or sake nung time na may pag-connect itong sila Bartolomeo kay Luffy. So napansin nyo guys, dalawa ang nagiging simbolo ng alak sa One Piece. Ang una nga kumakatawan to sa pamilya at ang ikalawa naman sa victory. Since gaya nga ng sinabi ko kanina sa tuwing matatapos ang bawat arcs at nananalo si Luffy sa mga main villain, umiinom sila at nagpa-party. At present nga dito yung alak. Same sa philosophy ni Gol D. Roger na sa tuwing may na-accomplish siya at ng grupo niya, umiinom rin sila ng alak. So family at victory ang sumisimbolo sa alak. Ngayon mabalik tayo sa mga criteria natin para masabi nga natin na ang alak nga ang One Piece treasure. Una, nahahawakan o tangible ba ang alak? Yes. Ikalawa, alam o nakita na ba natin itong alak? Yes, maraming beses na. At hindi lang basta nakikita, dahil nakikita nga natin to sa bawat iconic scenes ng mga D-Clan. Ikatlo, konektado ba ito sa world government? Pwede. Pero gaya nga ng sinabi ko kanina, pwedeng yung One Piece treasure hindi magbe-benefit dito yung world government at si Im Sama. Kaya hindi na sila gumawa ng paraan pa para puntahan to para kunin o sirain. Since gaya nga ng sinabi ko kanina, gaya lang to sa Straw Hat ni Luffy. Para kay Luffy, sobrang halaga ng Straw Hat para sa kanya, since dito nga nag-umpisa yung pangarap niya. Pero para sa ibang tao ba importante itong sombrero ni Luffy? Di ba hindi? Kasi kung importante to, dapat sinira na to ng mga admirals ng Marines during Marineford War, di ba? Anyway, ang ikaapat na criteria nga natin, related ba to sa misyon ni Joy Boy? Yes. Ipapaliwanag ko nga kung bakit to naging related sa misyon ni Joy Boy. Alam naman nating lahat na ang nais ni Joy Boy during Void Century ang pagkaisahin ang lahat ng nilalang sa mundo. Nangako nga siya sa Fishman Island na iaangat daw niya yung Noah. Meaning malaki ang posibilidad na yung misyon netong si Joy Boy patungkol sa kalayaan o freedom. Ibig sabihin ang nais netong si Joy Boy yung walang diskriminasyon na nagaganap sa buong mundo. At para mangyari nga to possible na nilakbay ni Joy Boy ang buong mundo para pagkaisahin ang lahat ng nilalang sa mundo. Pero dahil nga sa pagsasama-sama ng 20 kingdoms para patumbahin si Joy Boy, hindi na nagawa ni Joy Boy itong misyon niya na pagkaisahin ang bawat nilalang sa mundo. Maaring pwede nating sabihin Na naalarma itong mga mayayamang kingdom dahil sila ang nakakataas sa society. Kumbaga iniisip ng mayayamang kingdom na yung mga slaves nila eh hindi pwedeng maging kapantay lang nila. Kaya pwedeng gumawa sila ng aksyon at nagsama-sama para pigilan itong misyon ni Joy Boy. At dahil nga sa hindi na nagawa pa ni Joy Boy yung misyon niya na magkaroon ng kalayaan ang bawat nilalang sa mundo, eh pwedeng dito niya na iniwan yung mga poneglyphs at yung One Piece treasure. Para kung sakali mang dumating yung panahon at may panibagong Joy Boy ang isisilang sa hinaharap, eh malalaman niya yung tunay na misyon niya. Misyon na pagkaisahin ang lahat ng nilalang sa mundo. Walang diskriminasyon at lahat eh pantay-pantay lang. Kaya possible na ang iniwang One Piece treasure ni Joy Boy eh isang alak. Alak na magpapaalala sa panibagong Joy Boy na isisilang sa hinaharap na ang misyon niya ay pagkaisahin ang lahat ng nilalang sa mundo. So kung alak nga ang One Piece treasure, eh bakit hindi ito kinuha ni Gol D. Roger nung napunta siya ng Laugh Tale? Simple lang. Dahil gaya nga ng sabi ko, eh natuklasan ni Roger na wala pa siyang sapat na puwersa para gampanan ang misyon na to. Since napag-alaman nga niya na yung mga ancient weapons nga eh hindi pa isinisilang sa panahon niya. Meaning eh nung nakita ni Roger yung One Piece treasure na isa pala tong alak, eh nagets niya na kaagad to. Na-realize nga niya na yung alak ang magsisilbing simbolo para sa pagkakaisa ng bawat nilalang sa mundo, gaya ng pag-inom ng sake. Natawa naman si Roger nang makita niya to dahil sa tinagal-tagal nga ng paghahanap nila sa One Piece, eh matutuklasan niya na alak lang pala yung makikita niya. At pwede rin natin tong i-connect kay Silver Rayleigh nung una niyang makausap itong Straw Hat Pirates, na pwede daw na maging iba yung interpretasyon ng Straw Hat Pirates sa makikita nila sa Laugh Tale kesa nung time na mapunta siya at ng Roger Pirates dito. So what if tama pala yung mga fans ng One Piece sa umpisa pa lang na yung matagal na nating hinahanap na One Piece treasure, eh ito pala yung pagkakaibigan at pamilya. Pero imbis nga na literal na pamilya at pagkakaibigan, eh ginawa tong alak ni Oda. Alak na sumisimbolo sa tagumpay at sa pamilya. Dahil once na dumating na sila Luffy sa Laugh Tale at malaman na ang totoong nangyari sa Void Century, eh paniguradong tagumpay ito para kay Luffy at sa grupo niya. At itong One Piece treasure na naghihintay kay Luffy na alak pala ang magsisilbing paalala na kahit anong hirap ang pinagdaanan niya mapuntahan lang itong Laugh Tale at mahanap ang One Piece, eh masusuklian naman to ng karanasan at pamilya sa bawat paglalakbay na napuntahan niya sa buong mundo. Nakakatuwang isipin lang na yung unang chapter nga kung saan nakita natin na alak ang naging punot dulo kaya nawala ng braso itong si Shanks, eh possible na ito nga rin yung unang hint ni Oda na alak nga talaga ang One Piece. Kaya bago matapos itong video na to, eh may katanungan lang ako para sa inyo. Sa tingin nyo ba, ano nga ba ang One Piece treasure na iniwan ni Joy Boy? Bali kung may idea kayo, eh comment nyo na lang yan sa ating comment section sa ibaba para mapag-usapan natin yan. So yun lang, peace!